Hi guys! Good day! Hi guys! It's me, and God bless you. This is the day, this is the day na mamamalengke, na mamamalengke. Ah, taray na. So, ayan na ha. Morning, 9 a.m. Ayan, alis kami ni Habi. Hatid niya ako. Ayan, sa ibang way kami dumaan. Kasi kami ay magpapagasolina muna. At si Motmot natin is medyo namumula-mula na. So, i-full tank na yan. I-full tank na yan. Char. <laughs> Ayan, nasa Commonwealth Road na tayo. So, be safe lagi, no? Kapag nandyan ako sa Commonwealth Road, talagang todo dasal ako dahil hindi natin syempre mamamalayan o aakalain, di ba? So, prayer is a good thing. Ayan, so, tayo muna magpipendot-pendot kay BDO. Ayan. Pero hindi pansahod namin, kundi pambayad utang. Ayan. So, si Habi na nagpindot. And then, diretso na tayo kay Puregold Commonwealth Fairview. Yan. So, maghahakot tayo bago mag September 1 para konti na lang yung ating hahakutin kay Hakot 1. Hakot 1. Ayan. So, hatid lang kami ni Habi. Eh, hatid lang pala ako ni Habi dyan. Hindi niya ako sasamahang maghakot dahil siya may trabaho din. Jill! <laughs> Yan. So, bye! Ingat! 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 Hub. So, yeah, pasok na tayo kay Commonwealth, <laughs> kay Puregold. So, wala masyadong tao. So, ayan yung maganda dyan. Char. <laughs> Yung nasa camera, char. Hindi. Maganda yung ano, kapag ganyang mga hindi ganun ka crowded ang tao sa Puregold. So, retouch, retouch muna tayo at ang ating curly hair. Baka ma-straight ng bonggang-bongga. So, ready to hakot! Pak! Ayan na, ang first batch natin. Inuna ko na si mga chichirya para maipila ko na siya doon sa counter. And then, second batch, ayan, may mga ano pa rin, biscuits, may mga chichirya pa rin. Ayan. Kasi magpapasukan na, kaya kailangan nating mamili, mapuno ang ating tindahan. At maagang gumising. Yan, hotel. Anong oras na, gising na. And the third batch, ayan, mga gatas, kape, delata. Ayan, so ayun, nakikita nyo, no? Hindi ganun kadami ang tao. Kaya chill-chill lang ang ating pamimili dyan.
Hindi katulad kapag maraming tao, naku, magmamadali ka talaga. And the last batch, ayan, mga non-food naman. Diaper is all the way. Ayan, ang ating hinakot kay Puregold na. So, nasa counter na tayo. Ayan. So, hindi hassle kasi nga walang masyadong pila. So, nakapag ano agad tayo, nakapag-check out agad tayo. Ayan. So, 4 push carts. Pero may pahabol pa yan na tatlong gin, tatlong box ng gin, isang box ng Homie, and then mga ano, tawag dito, cigarettes. Yan. So, ayan na ang ating unang nilalagay sa counter, yung mga chichirya. So, may dala akong malaking malaking eco bag dyan. Dyan ko lang nilalagay kasi ayoko na ng plastic, ayoko na ng mga karton. <laughs> So, kailangan may eco bag tayo para hindi hassle sa pagliligpit, no? Kaya, ayan. So, lahat mga chichirya, pupunuin na natin ulit ng chichirya yung ating mga ano, tindahan. Ating mga tindahan, char. Yung ating tindahan.
So, ang total natin is 23 sa mga groceries pa lang yan. And then, naging 28 dahil sa mga gin. Ayan. So, nagutom si Utel. Kaya kain muna kay Inasal. So, hindi ako nag-unli rice. Bawal ang unli rice. Char. <laughs> Mahal ang bigas. <laughs> Char. Hindi. Ayan lang ang ating kakainin. Isang cup lang ng rice and then palabok. Ayan. May tira pa nga akong ano eh. Pasalubong ko kay Habi yung aking tirang chicken. Ah, sweet. <laughs> Char. Sayang. Hinay-hinay niya sa pagkain dahil ang dami natin pagod and then gutom. Kasi anong oras na yan? Mag-aalauna na. Doon pala ako nag-lunch. Wala akong ka-breakfast breakfast. Kaya, ayan, nanamnamin natin ang inasal. Ang palabok ng inasal. Nandito na nga tayo sa may market. Ayan, frozen food ang aking inunat. Pero iniwan ko muna yan dahil mabigat-bigat yan at babalikan na lang yan ni Happy pag ako'y kanyang sinundo. Ayan, mga frozen food. So, ayan na, hinihintay ko na lang si Habi ang ating mga pinamili. Ayun, at kinuha na nga niya ang ating pinamiling frozen food. Ginawa ko na siyang kargador. <laughs> So, kailangan yan. Maging magtulungan sa paghahanap buhay. Ayan. So, sinundo na lang niya ako. At nagmotor na lang kami dahil wala pa si Carcar dahil sira pa rin at wala pa kaming pampaayos. So, yun lang guys. Thank you for... Ay, grabe. Sa wakas nakauwi na rin. So, time check tayo is 3:30. 3:30 na. Umalis ako dito ng alas 9 na? 9. Ayan, 3:30 na tayo nakauwi. Grabe. Pagod. Rice lang, at least. Ang ating kinita ng nakaraang linggo, ayan na. Pinamili na natin. Ayan. So, kanina pala dumating si JTI. And then, binayaran ni Mama yung aking credit na 14,000. Ayan. So, ngayon, 3:30 ng hapon is magpapahinga muna ako. Tutulog ako kahit isang oras. And then, ligo. And then, yun. Gora na ulit sa ating pagtitinda, pag-aayos, pagliligpit ng ating mga pinamili. Yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. And God bless you all. Bye!